Okay mga idol, ito customer natin, ah, Honda Beat na F I. Pagka on mo, wala naman siyang ano, wala naman siyang check engine, pero pag start mo, ayan o, wala. Ayaw niyang umandar. Mamatay na nga siya. Mamatay na. Ayun, tignan natin kung anong problema nito mga idol. Okay mga idol, ah, binaklas ko yung injector niya. Tapos check natin kung gumagana yung injector niya gamit tong diagnostic natin. Injector test. Injector test. Up, tapos baba tayo sa mode four. Ayan, naririnig niyo mga idol. May lumalabas pa ang gasolina. Buo naman. Ayan, oh. Okay mga idol, ito na yung Honda Beat kanina. Bali, chinek ko yung sa injector, goods naman siya eh. Tapos yung fuel pump, goods din naman. <coughs> Nagbubuga naman na maayos. Ito naging problema. Itong suwako niya. Kapag ka tinester ko siya, makikita nyo kung gaano kataas ang ohms niya. Kuha mga ito bro. Ito mo ito, ito. Dapat ang lalabas lang dyan, nasa five lang. I, ano mo lang, ayan. I, hindi, ganyan lang, ganyan. Tingnan nyo siya pag sinukat ko. Ayan o. Ayan, sobrang taas na ng resistance niya. Sino, tinetester ko siya kanina. Ano ba? Bakit biglang ayaw na kanina tinester ko? Ayan, no, problema niya. Ito yung problema dito sa motor niya. Hindi mo siya ma-read ng maayos. Ayan, oh, sobrang taas niya na. Ayan o, angat na siya. Pataas ng pataas. Ayan, tanggal. Ayan. Dapat nasa five lang yan. five to six ohms. Pagka sumusobra-sobra na, masyado nang mataas yung resistance niyan. No? Ang mangyayari, mas mataas na resistance, mas mahinang kuryente ang papasok. Ngayon, ang ginawa ko, diniretso ko muna siya. Ito. Kita nyo to. Pag diniretso ko siya, kanina pagka nakakabit siya, ayaw niya umandar. Hindi mo siya mapaandar talaga. Tapos, andar man siya, pupugak lang siya. Ngayon, pag pinandar mo siya, padya mo. Ayan na. Diretso na siya.
<coughs> No mga idol, na pagka nagto-troubleshoot ako ng ganung problema, tinitignan ko muna yung injector kung ay sa fuel pump, check nyo muna kung umuugong to, kung nagbubuga siya, no? Tapos check nyo rin yung injector nyo kung maganda yung buga. Kanina nakita nyo hindi maganda yung buga kasi ang ginagamit ko yung diagnostic natin, hindi naman nagsusupply yung ano, yung pinaka fuel pump kasi nakapatay yung makina. <coughs> Goods naman parehas. Ito lang talaga naging problema niya. Ngayon, pagka bibili kayo ng ganito, yung original na bilhin nyo, kasi pagka mga local ang bibilin nyo, ano lang, palyado pa rin, hindi nyo pa rin siya mapapatino na maayos. Kasi yung mga ganito, ang sukat lang nito, nasa five ohms lang to dapat, yung five ohms ba o five milliohms, basta nasa ganun lang pagka sinukat nyo siya. Dapat nasa five lang ang lalabas dyan. Pagka sumobra na or walang reading, pag walang reading, sira. <coughs> Pag sumobra, sira. No, yung ano na, pag lalo magpas na siya sa five ohms, pag umabot na siya ng ten to fifteen, ano na, masyado na mataas yung resistance nun. Hindi nyo na talaga mapapandar yung motor nyo. Under man siya, uh, pupugak-pugak siya, o kaya naman pag binirit nyo, mamamatay siya kusa. Kunyari, pag start nyo, may minor, pero pag birit mo, mamamatay. Okay mga idol, sa mga magpa-home service, uh, message nyo ako sa page, uh, subscribe kayo sa channel ko sa YouTube. Tapos pag-usapan natin kung kailan schedule saka presyo. Okay mga idol, maraming salamat.